So yun na nga, kung mapapansin nyo, nandito ako sa Nivel's Fire Vault. May piniim ako dito yung call or yung account ni Jasper dati na inaano ko yung utang niya. Then sa lobby may nag-chat, may nagpaparamdam, may nagpapasikat. Siguro nakita niya ako sa waiting list, kaya ganyan yung sinabi niya. At dito, nirebatan ko na siya. Sinabihan ko siya ng BOBO. Sinabihan ko ng 02, bisakol siya, DCX Tae, yung DCX Tae or DCX Squads, clan ng mga tae. Sinabihan ko siya ng ganun. Siyempre, pangrebat sa mga pinagsasabi niya. Dito, ang dami niyang sinasabi. Sinasabihan niya akong call center boy. Well, ang pagiging belong sa BPO, isang karangalan to, isang marangal na trabaho. One like you. Tattoo artist ka ko, no? Well, magkakasilipan tayo dyan pagka sinubukan mo ako. Then, mumurahin lang daw lahat ng mga gamit ko. And PisoNet boy daw ako. Kaya nirebatan ko siya rito. Sabi ko, sorry, Windows 10 at Windows 11 ang gamit ko. Laptop at computer ang meron ako. May motor? Yes, fully paid. Palo ko sa iyo yung resibo. Dito, sinabihan niyang pangit daw yung bahay ko. Well, wala akong masasabi. Di kita masisisi dyan. Ganyan ka sa pag-inggit eh. Kaya sinabihan ko siya na pakiayos muna yung kisame mo. Kasi kung makikita nyo guys, kung makikita nyo lang yung profile picture niya, ayan, kung makikita nyo, yung kisame, di ba? Parang dinaanan ng bagyo. Ayan, oh. Gula-gulanit yung kisame. Miski, ayan. Saan parte ng bahay mo gula-gulanit yung kisame? Tapos sasabihin mo yung pagiging BPO ko. Eh, pagiging tattoo artist mo nga, baka nga illegal pa yan. Baka nga illegal pa yan. Kasi hindi sterilize yung tattoo machine or kung ano yung mga ginagamit mo. Tapos wala pang permit, di ba? Kasi marami akong kilalang ganyan eh. Tapos sinabihan niya ako rito na ako raw si Ma anong ulam. Well, nagkakamali ka. Baka Ma, saan mo gusto kumain? Ma, anong gusto mong ulam? Di ba? Ganun yung masarap sa pakiramdam na nasasabi mo yung mga ganun. Eh, ikaw kasi puro ka ganyan eh. Bagito ka eh, di ba? Bagito kang tao. Ngayon sasabihan mo ko ng rich. Well, pag pinalo ko sa'yo yung payslip ko, pinalo ko sa'yo yung monthly gross ko at yung total gross ko, wala pang isang taon yan, men. Wala pa akong isang taon. Ang laki na. Ang laki na. Pag pinalo ko sa'yo yun, magkakaalaman tayo. Tas, Ito na nga yung sinasabi ko, yung pagiging tattoo artist mo, di ba? Baka nga walang permit yan eh. Walang permit sa DOH, di ba? Walang mga kaukulang dokumento galing sa government agencies, di ba? Magtatattoo ka eh, health ng tao yung nakasalalay dyan eh. Anong permit ang pinangahawakan mo, di ba? Huwag mo akong mamatahin sa trabaho ko kasi kung mamatahin mo ako sa trabaho mo, magkakasilipan tayo sa'yo. Marami akong kilalang ganyan eh. On-call tattoo artist, di ba? On-call tattoo artist. Kasi kung may shop ka na kagaya ng sinasabi mo, hindi ganun yung kisame mo eh. Hindi libagin, hindi gulagulanit, di ba? Oh, ito, sinasabi niya, nakapagpa-Japan daw ba ako? Ha? Ikaw, nakapagpa-Japan ka ba? Gaya na pinagmamalaki mo sa labi. Di ba hindi? Kasi kung titignan niyo yung profile nito, wala ni isang bakas ng Japan ang makikita roon. Tapos ngayon, sasabihan mo ako ng ganito, ganyan, sa BPO. Well, hindi sa pagmamayabang, malakas ako sa director eh. Malakas ako sa mga bosses eh, di ba? Sa mga boss, malakas ako. Tapos sasabihin mo, sip-sip lang ako. Well, man, hindi ako sip-sip doon, man. Kung sasabihin ko sa'yo, baka maganda yung ginagawa ko sa trabaho, ganun. Diba? Good ang performance, good ang attitude, good ang example na ibinibigay ko sa trabaho. Unlike you, tang ina, baka walang permit yung trabaho mo, di ba? Ngayon, sasabihin mo nakapagpa-Japan ako, well, hindi sa pagmamayabang, international to, man. International at young age, may 4 years, may 4 experiences for 4 different positions, works, diba? Ikaw, tapos sabi ko rito sa kanya, meet ko si Abalos since wala siyang ano, tapos ganito, di raw ako graduate, ganito raw ako. Well, unlike you, man, unlike you, nung pinag-aaral ka ng magulang mo, inuna mo yung landi, inuna mo yung libog, kaya ganyan yung ginagawa mo. Naging batang ama ka, hindi ka nakapagtapos, kaya ganyan yung sinasabi mo, di ba? Kaya ganyan kamang mata ng ano. Tapos dito sinasabi niya, at least proud daw siya na batang ama. Putang ina, the audacity, di ba? The audacity, proud ka pa sa pagiging batang ama na asa sa magulang, pinag-aaral, inuna yung libog at mag-anak na lang. Tang ina, shit, man. That is shit, kung alam mo lang. Wala kang kwenta. Isipin mo, nag-anak ka tapos di mo inisip yung future ng anak mo. Tapos, ito sinasabi niya, umabot na daw ba sa Japan yung gawa ko? Well, di sa pagmamayabang. Umabot to ng China yung pinakamalapit, then yung pinakamalayo, North Carolina. Yan. Doon umabot yung mga gawa ko kung hindi mo alam. Japan lang sa'yo eh. Sa akin, pinakamalapit ko China, pinakamalayo, North Carolina. Look at the gap, man.
Yan, tas hanggang Pinas lang daw ba ako? Well, kung ipapalo ko sa'yo yung email ko at yung Telegram ko, ang dami-raming humahanap na clients sa akin. Ngayon, sasabihin mo ko na baog ako kasi wala akong anak. Well, I am building a great future sa magiging anak ko. Hindi kagaya mo, umira lang libog, nag-anak ka kaagad. Kaya ganyan ang narating mo. Ang baba. Taon, call tattoo artist, walang permit. Ngayon, maiinggit ka sa kung anong status or kalagayan ng iba, di ba? Story maker daw ako, yung 1v1, natalo daw ba siya? Well, ito, pinalo siya ng AKS, tapos umalis siya. Umalis siya rito. Pagdating niya dito sa room lobby, ang sabi niya, tama na to, Sid. Yung tama na to, mali pa yung spelling mo, boy. Magkahiwalay yan. Yung na at yung to, magkahiwalay yan. May apostrophe pa nga yung to na yan eh. Bago mag-to, may apostrophe yan. Ngayon, story maker daw ako kasi natalo daw siya sa 1v1. Ganyan talaga sasabihin ng mga talunan sa buhay, talunan din sa CF. Ngayon, sasabihin niya, kwento mo sa CFS guns mong AKS. Mong KS, mong AKS, putang ina, MUNG. Tapos sasabihin mo yung AKS, CFS. Well, man, wala tayong pinag-usapang CFS. Wala tayong pinag-usapang CFS guns. Ang sabi mo, CS. Ngayon, itong AKS na to, if I am not mistaken, wala yata to doon sa dating nilalaroan na Counter-Strike, yung parang cartoon, yung graphics, yung Didas, yung paboritong map. Pero paglabas ng other versions, makikita mo roon yung AKS. Even na wala siya doon sa old version, at least lumabas yung AKS sa Counter-Strike, that will be called as CS or Counter-Strike gun. Diba? Ayun o, CS daw ang AKS. Mag-research ka kasi, men. Ang daming research about dyan. Hindi ka mag-research, ang daming information na masasagap mo about AKS for being a CS gun. Tapos dito, sabi ko sa kanya, sinabi na walang ya siya, then wawalang yain ko siya sa page. Well, wawalang yain talaga kita rito sa page, men. Ina, ayan, hindi mo ba nakikita mga pinagsasasabi sa'yo ng mga tao dito sa lobby? Yung pagtatrash talk ko sa'yo, tinatrash talk ka din nila, di ba? Hindi sila sumasapaw sa akin, hindi sila sumasapaw sa iyo. Then sasabihin mong, boss ako, check profile first, man. Check profile first nang masampal ka ng katotohanan. Dito pa nga lang average, no? Paano kaya pag check profile pa, di ba? Tapos libagin na peel off mask. Kaya nasasabi to kasi one time na nag-peel off mask to, ang sagwa tignan, yung buong mukha parang binalutan ng tissue, tapos yung ilong, ayun yung naka-peel off mask, di ba?
Ayun yung ano niya eh, di ba? Ang sagwa tignan na pagtanggal mo ng peel off mask, walang pagbabago. Ganun din sa'yo. Yung trabaho mo, walang sterilize yung equipment, no permits from government agencies. Sampal mo sa akin yung government agencies permits mo. Ah, sasabihin niya ako rito ng bakla daw ako. Bakla? Hindi sa pag-ano, or baka pangit ka lang, min. Kasi nasubukan mo nang humarap sa salamin eh, di ba? Ayan oh, humarap ka sa salamin, hindi mo nakita yung pagmumukha mo. Napakapangit mo, min. Tapos sasabihin niya sa akin na, <coughs> ongo, ganyan. Sabi ako siya na pangit libagin. Ano, pangit o, naka-filter ka pa ng peel off mask. Ngayon, inilalabas ko rito yung naka-peel off mask ka. Ngongo, ngongo daw ako. Ngongo or baka libagin ka lang, men. Kasi tignan mo, ayun o, ang pangit mo. Ano yan? Anong pinagpapahid mo sa mukha mo? Diba? Anong pinaggagagawa mo? Bahay mo yan? Bahay ng magulang mo yan. <laughs> Kasi hindi ganyan yung bahay mo. Yung bahay mo, gula-gulanit yung kisame. Yun, sinabihan ko siya, sorry, mas pogi ako sa'yo, kaya ganyan ang salitaan mo. Well, kasi kapag pangit ka min, mga ganitong itsura, wala ka na talagang sasabihin kundi mandigray or iano mo yung iba na mas lamang yung level sa'yo. Lamang yung level ng kapugian, lamang ng level yung na-reach sa buhay. Kasi ikaw, batang ama ka, pangit ka. Pangit ka men, ha? Batang ama ka. Inuna mo yung libog kaysa mag-build ng future mo para sa magiging anak mo nang hindi ka umabot sa puntong to na nang ano ka ng ibang tao, men. Di ba? Mga pinagsasabo mo, gawain mo, may anak ka pa niyan, ha? Ang lupit, men. Ang lupit. Diba? Babae pa naman yung anak mo, ganyan yung mga salita mo. Anong gusto mong gawin niya? Tularan niya yung mga pinagsasasabi mo na pangit ka, mababang narating, bagito, batang ama.